Nasa mabuting kalagayan ang 21 Filipino peacekeepers na hinostage umano ng mga Syrian rebels sa Golan Heights. Ayon kay AFP spokesman Colonel Arnulfo Burgos Jr., ang mga sundalong Pilipino ay tinatrato ng parang bisita lamang ng mga bumihag sa kanila. Ang kabuuang ulat mula kay Dina Paguibitan.
Kinumpirma nga ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines ang pagkakabihag ng may 21 Filipino UN peacekeepers sa Syria. Ngunit paglilinaw ni AFP spokesperson Arnulfo Burgos, ligtas at hindi itinuturing na bihag o prisoners ang mga ito.
And according to the negotiators which were formed by the UN Peacekeeping Force, they are being treated well. At sila ay not treated as a prisoner but as a guest.
Hinarang ang nasabing mga peacekeepers ng Syrian rebels sa isang checkpoint sa Golan Heights, Syria. Nakalagpas umano ang mga ito sa unang checkpoint sa lugar, ngunit sa ikalawang checkpoint ay tuluyan at kinuha ang mga susi ng apat nilang sasakyan, dahilan kaya hindi makaalis ang mga ito. Pawang unarmed daw ang mga peacekeepers kahit sila ay may protective vest at helmets na suot. Ang deployment ng peacekeepers sa pagitan ng Syria at Israel ay para i-monitor ang ceasefire agreement sa pagitan ng mga bansa. Gayunman, wala raw hinihinging ransom money ang mga rebelde.
From maraming demand, na trim down na lang na sa isa, which is concentration on yung pagtatanggal ng military asset ng Syria on a specific location.
Ongoing pa rin ang negosasyon sa pagitan ng UN at Syrian rebels. Kumpiyansa naman ang pamunuan ng AFP na mapapauwi rin agad ang mga peacekeepers dahil sa magandang resulta ng negosasyon. Gayun din, may mga pangalan na rin ang mga peacekeepers at ipinaalam na rin ang kanilang kalagayan sa kanilang mga kamag-anak.
Pakaalam namin ito ay safe place na may buildings at kinuha lang yung kanilang mga susi.
Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Dina Paguibitan.